Brad, kay Roldan ang baril na ito ah.
Nadalwa na tayong tarantadong yun ah.
Daniel? Gusto mong maniwala ako na naaksidente lang si Daniel? Na nasugatan lang siya?
Huwag mo nang problemahin yan, Celia.
Ano ba talagang nangyari, Roman? Wala akong alam sa ginagawa niya pag umaalis na siya ng bahay.
Hindi ka dapat mag-alala.
Roman, paminsan-minsan lang ako nakikiusap sa'yo. Sabihin mo sa akin ang totoo.
Lalong hindi mapapanatag ang loob mo kapag nalaman mo.
Roman, please.
Nasa edad na ako, ate. Huwag mo na akong problemahin. Mag-enjoy na lang kayo ni Monching sa mga ibinibigay ko sa inyo.
Tumayo na ako bilang ina at kapatid mo magmula nung nawala sila. Huwag mong alisin sa akin na mag-alala para sa'yo.
Kung inaalala mo itong sugat ko, wala to. Nasabit lang to sa bakal. Medyo napalalim nga lang.
Huwag ka nang magpaliwanag. Sinabi na sa akin ni Roman ang lahat. Hindi ko alam kung bakit ka nagkaganyan. Hindi ko maintindihan.
Ate, may karapatan ka para sumbatan ako. Hindi na ako maglilihim. Aminin ko na. Totoo ang sinabi ni Roman. Pero mga demonyo ang pinapatay ko.
Hindi ka Diyos, Daniel. Wala kang karapatang humusga kung sinong mabuti o sinong masama. Kung sinong bubuhayin o sinong papatayin.
Ayokong humusga. Ayokong pumatay. Dahil mabigat, ate. Mabigat dito!
Kung alam mo lang ang nararamdaman ko sa bawat lakad ko, maawa ka sa akin. Imbis na sumbatan mo ko. Kaya isang bala lang bawat kalaban. Dahil sa pangalawang bala, inaabot na ako na konsensya ko.
Mali pa rin ang ginagawa mo!
Mali na kung mali! Ginagawa lang siguro akong kasangkapan ng Diyos para mabawasan ang mga demonyo dito sa lupa.
Mabuti pa nabulok ka na lang sa bilangguan!
Kahit na mabulok ako sa impyerno, kung para sa kabutihan nyo, gagawin ko! Isa kayo sa dahilan kung bakit ako nagkaganito. Pangalawa si Roman. Kahit na siguro buhay ko, kulang pambayad sa utang na loob ko sa kanya.
Hindi ka inubligan ni Roman na bayaran ang mga yon. Parang kapatid na rin ang turing niya sa'yo. Pero mas matibay ang relasyon namin, Daniel. Kaya pinagtapat niya sa akin ang lahat. Matagal na namin gustong sabihin sa'yo to. Kaya lang, walang pagkakataon. Daniel, si Roman, ang ama ni Monching.
Daniel?
Magaling na pala sugat mo. Ilang araw ka nang hindi nagpapakita sa akin. Nagagalit ka ba?
Nagdamdam siguro, pero hindi nagalit. Mabuti na rin siguro yung nangyari. Ngayon alam ko na may mag-aalaga kay na Ate Celia at Monching.
Mag-aalaga? Yan ang nakakalungkot isipin. Kung kailan ko pa sila makakasama, baldado na ako.
Pero ikaw ang dapat makasama nila. Kayo ang pamilya. Kaya hinatid ko na sila dito. Alam ko hindi mo sila pababayaan.
Papa?
Don Honorio, magandang hapon po.
Roman.
Si Daniel po.
Magandang hapon ho. Kamusta po kayo?
Daniel, maupo ka. Isang bagay lang ang sasabihin ko sa inyo ngayon. Hindi na uso siguro ang maging mabait at mapagbigay sa mga dating kaibigan. Sina Abad at Zulueta, mga dati kong tauhan. Masyado na ang ginagawa nilang pang-aabuso sa atin. Pinagbigyan ko sila. Baka ika ako matauhan. Pero nagkamali ako.
Alam mo na siguro ang ibig sabihin ni Don Honorio, Daniel. Si Abad at si Zulueta ang susunod mong kontrata.
Huling trabaho mo na ito para sa akin, Daniel. Kapag nawala na sila, tapos na ang laban. Kung hindi lang ako nagpusong mamunoon, dapat sana matagal ko na silang pinamaster sa'yo.
Hindi pa sana huli ang lahat, Don Honorio.
Sir, this is Mr. Nakamura. And this is Mr.
It's good to see you, Mr.
Yamaguchi.
Nakamura. Mr. Yamaguchi, how are you? <laughs> Nakamura-san, Yamaguchi-san, let's talk business inside, shall we?
Hi.
Okay.
Sir.
Erning, steady lang kayo ng mga bata rito sa labas, ha?
Okay, boss.
Yamaguchi-san, you have some good news for me?
Our boss, Mr. Tanaka, is coming over to cross the deal.
Good. I'm sure Mr. Abad will be happy about this. Huh? <laughs>
Iisa-isahin yata tayo ng hayop na yon. Alam kong ako na isusunod niya kay Zulueta. Kaya talasan ninyo inyong mga mata at pangamoy.
Boss, Kapitan!
Ano balita, Kapitan?
Beripikado ko na ang record ng hitman ni Don Honorio. Siya si Daniel Zaragoza, pardonado.
Tandaan ninyo ang mukhang yan. Huwag na huwag ninyong palalapitin sa akin kahit na gamilya ang layo.
Hindi na siya makakalapit siya, Mr. Abad. Uunahan na namin siya. Hindi niya pa siguro alam na nahubaran na namin siya ng kanyang maskara.
Ano pa hinihintay nyo? Kumilos na kayo! Kailangan matodas natin ang hayop na yan bago magpista ang mga bulate sa katawan ni Zulueta.
Pagkatapos ng trabahong to, Dor, magbabakasyon na ako.
Mano, bossing, babalik na ako ng Baguio. Kung kailangan mo ako, nandun lang ako.
Siguradong susunod dito. Akala niya siguro hindi pa natin siya kilala.
Talagang hindi makakaporma yan dito, boss. Nakakalat ang mga bata natin dito.
Tayo man, hindi natin siya babanatan dito kahit na makita natin siya.
Pero sayang ang pagkakataon, boss.
Bukas ang pagkakataon, magsa-sightseeing tayo sa disyerto. At pagsunod niya, doon natin siya ililibing ng buhay. O mga bata, magpahinga na kayo.